What's up mga gawa? This is Ian's Works mga gawa.
Hold up.
Welcome to my YouTube channel mga gawa. So meron akong itutubol dito. Uh, ano to? Uh, water line naman to mga gawa. So meron ako rito ano, uh, client na tumawag doon kasi urgent lang sa tubig kasi. Kailangan kasi tubig, maputulan tayo ng kuryente lang, wala yung tubig. So ito yung mga gawa. So ito, yan. So bubuksan natin dito.
Ah.
Buksan natin.
Sabado kasi ngayon, di ba?
Dito yung dito yung gate valve. Gate valve to ng main. So buksan natin. Pakita ko lang sa inyo.
Eh, sabi niya, sabi ko, nagpunta ako kanina.
Pakita ko lang kung ang ano ito, kaso nito maga, ang kaso.
Ang sabi, eh, magbaba, magbabanda
May kaso ito ng ano. Pag binuksan dito mga gawa, malakas yung ikot dito.
pa gagawin.
Tapos pagdating doon sa gripo, walang tulo.
Thursday pa daw. Di ano tagal pa kami gagamit.
Yun.
Wala nang tubig. So, sa nag, kausap namin si ano, si Jim.
Yan oh.
So, sabi niya, pwede naman daw yun dyan.
Malakas. Malakas ang ikot. So tingnan natin yung gripo doon. May water faucet doon sa ano, sa garage nila, laundry. Garage na ta, garage na tapos laundry pa. So yun. Bukas yung ano metro doon. So walang natulo. Yan. Hanapin natin yung problema nito kung ano.
Oo, lakas! Kaya siguro laki ng babayaran namin nito.
Kasi ito dito basa. Malamang ito nakati doon.
Ang laki na, siguro nakaraan kasi kaya pareho lang namin.
Nakati papunta doon sa kusina. Pati doon sa sa C R wala naman. Ma'am, sa C R hindi ba nakabukas doon, ma'am?
Wala eh.
Wala daw. Wala nalabas doon. Pati sa C R ano?
Nakabukas yun. Nakabukas yung C R eh. Mas mababa dun eh. Wala.
Pintuan lang natin. Tapos magsisingsil tayo roon.
Nakamotor ano?
Yan.
Tapos sila. Yung ano, ano, pinatingnan ko lang.
Ayun.
Hmm, pero ano yan.
Tama na.
Ah, paano pag pinagalaw niyo may babayaran pa kayong tax ban, no? Ay, construction ban, di ba?
Gawa. Ang hanapin ko dito, yung T. Baka dito yung leak. So, ito lang ano natin, hanapin ko lang yung leak. Kasi ang mangyayari nito, repiping na lang to. Kasi inaano natin yung client, client natin na magkaroon na sila ng water supply. Kasi yun nga kanina, malakas ang ikot ng tub, ang metro doon, tapos walang lumalabas dito. So, ang suggest ko na lang, repiping na lang.
Dalawang faucet lang naman ito, isa dito at saka isa doon sa C R. Tatlo pala, yung sa tangki ng bowl at saka water faucet doon ng shower. So yan ang suggestion ko rito. Nag-ano tayo dito mga gawa kasi mahirap maghanap-maghanap kasi nakalubog ng ano nila, hindi na hindi na expose. Okay mga gawa. So mga gawa, narating ko na yung ano, yung T. So malamang pwede dito maano kasi may bakal habang ina-assemble nila. Pwede dito lumuwag habang nag-apak-apakan, tapos ang kabit doon para sa water faucet. So bubuksan ko ulit doon. Pero mala-, malabo ito dito mga gawa kasi dapat kung may leak yan, malinis yung paligid. At saka ampaw na yung lupa. Mga kagawa, maglalagay tayo dito ng ano, expose lang ating ano, kasi gusto nila ano, malagyan ng dito sana lalagyan ng tubig, uh, gripo. So may ground dito ng galing sa ano to. So delikado naman. So ako na nag-concern na ipasok doon sa ano, dating to, yung dating gripo doon, susuplayin ko lang, kaya lang expose na lang mga gawa. Eh maano naman pag nag-, nagpatail sila, nagpatail ng flooring, matatakpan naman yan mga kagawa. So dito na natin. Hindi natin nadala yung aking pangkat mga gawa kasi urgent nga lang ito mga gawa, pasingit ba. So lagaring bakal muna natin ginamit. Okay.
Mauna na ako para di ka huminto. Mauna na ako para hindi na huminto. Dapat lang.
So ayos na mga kagawa. Doon na lang tayo sa may water faucet. Sisimintuhin yan mamaya mga kagawa. Pwede rin natin ano, pansamantala kasi pwede nila ito gawing P P R. Lagyan natin ito tapos simintuhin para pag nagsinsil tayo, konti lang ating ano yun. Pwede natin ibalik to. Pero bago yun, testing muna natin, okay? So doon tayo sa ano, okay? Doon tayo sa unahan na. Inaano natin bago ayun para gas, magasgas yung ano, para sabi ko nga, bawat video ko ng pagdating sa waterline, para paglatag natin ng ano, kapit na kapit sila. Tapos yung kabila rin, gaganyan din natin, yung isasalpak dyan. Kasi hindi yan P P R na susunugin eh. Kaya dapat gagasgasin yung ano para iwas yung ma, ano, yung ma, yung makinis gagawin natin magaspang. Okay? Pwede natin to i-condemn. Wala nang gamit yan. Kasi simentohin lang natin mamaya. Okay. Tuloy mo na. Hmm? So mga gawa, alisin lang natin to kasi mga kabala sa ano natin. Sa ikakabit na bagong elbow. Okay. So ayos na mga kagawa. Nakabit na natin dito. Yan. Ang ating water faucet. Tulo mo ito mga gawa ha. So kinundin na natin yung ano. Ito yung sinasabi ko kanina. Titesting na natin yung ating ginawa kanina. Kasi kanina hindi muna kayo kasi basa pa yung ating mga pandikit sa ating fitting sa ating ano, pipeline. So yun na natin. Isang gripo lang yan, isang water faucet. Oh, umiikot pa rin. Nakumpare nakabukas. Ah. Nakas na.
Meron?
Patay mo nga pare. Okay.
Ayun.
Okay mo pare.
Hindi na
Yan, okay na yan.
Hmm.
siya ano. Eh, kasi kasi nung ano,
Wala na yan, Nay. Okay na yan.
Kasi na kaya umiikot kanina.
sarado lahat ng gripo namin, umiikot pa yan.
Sa ilalim nga, Nay, may problema nyo.
Doon sa loob ano.
Sa ilalim po neto.
Umiikot siya kanina kasi nagkarga doon sa pipe. Siya pare, on mo nga. Ah, okay. Ayos na. Done na mga kagawa, done. Mga kagawa, ayos na naman. May nagawa na naman tayo na isang salamat, God bless sa mga baguhan dyan mga gawa.
Next time na lang pag eh, pinagawa sa loob.
Diyan ang aking mga playlist. Diyan, dyan. Carpentry at saka painting at saka uh, waterline. Nandyan lahat yan. Okay mga gawa, maraming salamat. So andito pala ang ating client. Ayan, si Madam.
I will pagpakita ako.
Okay.